know Boss, speak up,

ulan, anjan pa rin kayo naghihintay sa amin. Maraming maraming salamat talaga. Pangalawa, ako rin ay nagpapasalamat sa ating very gracious host. Walang iba ang nag-organize nitong lahat. Walang iba kundi ang ating napakabait na congressman, congressman Bong Suntay. Sana tulungan natin tayong lahat na ibalik siya sa kongreso. naman ako sa inyong pagpapabasa sa ulan dyan. Kakantahan ko kayo. Kakantahan ko kayo kahit na hindi ako marunong kumanta. Kakantahan ko kayo. Thank you Tchau, Ako, kahit mag all pero nasamad, no? Nasamad. Mga kaibigan ko, ayaw mo na give 10 minutes, paspasan ko daw. Oh. Gusto ko lang klaruin sa inyo lahat. Bakit namin ginawa ni Pangulong Duterte yung war on drugs? Bakit? Alam niyo ang rason. Ginawa namin yun hindi para kami umaman, hindi para kami magkapera, kundi ginawa namin yun para maisalba ang kinabukasan ng mga kabataan sa iligal na droga. At pangalawang rason, bakit namin yung ginawa? Sabi ni Pangulong Duterte, marami ng lugar dito sa Pilipinas na kontrolado na ng mga drug lords. Muntik na tayong naging narco-state. Sila na ang nagdedesisyon kung sino ang pwede maging gobernador, maging kongresman, maging mayor sa kanilang lugar. So yan ang papuntahan natin, pagiging narco-state, kung saan yung day-to-day -day affairs ng ating gobyerno, malukal man o manasyonal government, kontrolado na ng mga drug lords. Kasi napakarami nilang pera. Sobra-sobra ang pera nila. Kaya sabi ni President Duterte, Bato, iisang bisis lang ako maging presidente. At ikaw rin, isang bisis ka lang rin maging chippy We will never pass this way again. Sabi niya. Kaya, sabi niya, hindi ko pinangarap maging presidente. At ikaw rin, hindi mo pinangarap maging chippy-impi. Pero tayo, ako ay naging presidente, ikaw ay naging CPNP. Ito ay destiny natin. Si Lord ang may kagustuhan nito. Dahil meron tayong misyon dito sa mundo. At yan yung puksain ang droga, ang kriminalidad, at korupsyon. Kaya sabi ko, sir, all in. Upaka natin. Yes sir, upaka natin yung problema sa droga. Ang droga, hindi dapat bibihin yan. Walang disinting approach pagdating sa problema ng droga. Anong kailangan? Kamay na bakal! Ah, tingnan mo! Anong ginagawa nila ngayon dito? Ginagawa nilang hero ang mga drug lord. Lumaki ng ulo ng mga drug lord ngayon. Sila na ngayon tumatakbo pang mayor. Ano mangyari sa ating bansa ngayon? At anong ginawa? Yung mga patino na pulis, pinagsasayt in kuntim, pinagkukulong. Ano na mangyari sa bansa ngayon pag Kawawa ang bansa ng Pilipinas. Kaya mga kaibigan ko, mga kaibigan ko, alam nyo, nakita na nyo nangyari kay Paulo Duterte. Ha? Yung kanyang mga karapatan ay binaliwala yung mga legal na proseso natin dinidisregard ang ating konstitusyon na nagsasabi na hindi dapat dadalhin ang tao kahit saan kung walang order galing sa ating korte binaliwala nila niyurakan nila bakit? dahil gusto nila mawala ang mga Duterte sa larangan ng politika. Ewan ko yung larangan, bisaya ba yun o Tagalog? Tagalog? Oo. Gusto niya lang mawala ang mga Duterte. Yun ang kanilang plano. Yan ang kanilang ginagawa ngayon. Babayan ba tayo nun? Sobra na mapakaapi yan. Di ba? Kaya para mapigilan yung mga pangaboso, ako'y nakikiusap sa inyo. Para ma-maintain natin ang checks and balances sa ating gobyerno wherein yung mga branches of government ay magkakaroon ng checks and balances. Walang mag-aabuso. Kailangan tayo magkakaroon ng isang senado na sulit, na sulit, na aayaw sa mga pang-aabuso at tatayo kung ano ang tama. Kailangan natin ang senado ay maukupay ng mga tao na may mga prinsipyo. Sino itong mga tao na tinutukoy ko? Wala nang iba ako itong Duterte. 10. Di ba? Alam nyo, isa-isahin ko. Sa so, listahan natin dyan. Ang oh, kalbo ko man nagkikita dyan. Atorne Jimmy Bundok. Napakagaling na bugado. At napakaganda yung kanyang plano para sa ating bansa. Mamaya na ako. Mamaya na. Senator Bungo. Senator Bungo. Mr. Malasakit, kilala ninyo yung tao na yan. Yan ang tao talaga na walang ibang iniisip 24-7 kung paano makatulong sa kanyang kapwa. Kahit saan yung may problema na tulong, talagang si Senator Bungo hindi natutulog. Pupunta at pupunta talaga yan. Gagawa ng paraan para makatulong. Kaya, kailangan ibalik natin sa Senado. JB Hidlo, number 30. Napakagaling na bugado, alam nyo. Hindi sa porking kasama ko yan si Jimmy Hinlo. Pag yan ay naging senador, napakaganda yung kanyang plano, two minutes lang daw. Siya na magsabi mo sa kanyang plano. Ako, bihira ako mag-appreciate ng isang legislative proposal galing sa isang tao. Pero kung makita mo yung proposal niya, napakaganda. Siya na mag-explain mamaya. Brilliant. Attorney Raul Lambino. Ah, galing na abogado at magaling sa agriculture. Rodante Mercolita, Congressman Mercolita. Walang tatalo dito sa debate, kahit sino. Pastor Apollo Kimuloy, man of God. Ganda no? May mga abogado, mayroong man, um man of God. Attorney Vic Rodriguez, ayaw na ayaw ng korupsyon. Kaya umalis siya sa gobyerno. Dahil nakikita niya hindi na maganda. Kaya, itong tao neto may prinsipyo talaga. Kamang, Philip Salvador, oh, premiadong aktor, multi-awarded. Ang puso niya ay grabe para sa mga mahihirap. Doc Marites Mata, magaling na doktor. Kaya kung makita niyo yung komposisyon namin, abogado, doktor, Mr. Malasaki, isang pulis. Ang galing. Kaya, sana, supportan nyo. If you want to have a Senate na hindi magpapagano, no? Hindi magpapagano sa other branch of service, other branch of government, whether it be Malacanang or uh, the judiciary, natatayo talaga na bilang independent. Independent bani na hindi padidinigtan. Please, 'wag yung kalimutan. Duterte, Boat street, pwedeng bilaban. Maraming salamat at magandang gabi sa tin lahat. Thank you.